News po tayo ngayon, guys, at bad mood. Ay nako, kanina ang problema ko yung internet connection ko kasi nagba-buffering. Ngayon naman ang problema ko itong damit na suot-suot ko. Pinalansya pala ng asawa ko, sunog. Ayan o. Butas oh, butas siya. Hindi siya sa akin nagsabi kasi baka magalit ako. Ayan, ngayon ko lang nakapa. Kanina hindi ko ito nakapa. Kanina ko lang to sinuot pero nakapa ko ngayon na parang bakit ang ano tutong toasted siya. Yung pala, pinalansya niya, hindi naman to napaplansya. Oh my. Nanghinayang ako sa aking t-shirt. Ay, sa aking blouse. Kaya pala quiet yung husband kasi hindi may kasalanan pala sa akin. Hindi niya sinabi na nakasunog siya ng damit. Anyway, nanghinayang ako kaya na bad mood ako ngayon. Sayang ang damit ko.
Sorry dito. Kalimutan ko.
Sayang eh, sinayang mo talaga ito.
Masunog pala yan.
Oh, sunog oh.
O, di ba nakakasad? Di man mano kasi kan.
Shush. Ay. Anyway. So guys, andito na naman ako sa camera. Kanina talaga hindi nakikisama ang connection ko. Kaya hindi ako happy sa result ng aking recorded vlog. So ngayon ito try natin mag-react pa ulit. O, kasi parang ano, asa na ba yun yung mga slide ko? <laughs> Medyo wala ako sa mood. Nasira yung mood ko kasi nasira yung damit ko. Oh, di ba? Kaya nasira din yung mood ko. Ayan. So, ayan yung mga trending ngayon, itong kay Carlos Yulo crop top. Ayan pa rin. Nakakalungkot, no? Kasi after the audio leaks was been also viral, ang next viral ngayon ay ang kanyang crop top. Ito ay AI ito. Ewan ko kung sino nag-AI nito. Grabe din talaga ang malikhaing isip ng mga Pilipino. Kayang makagawa ng kahit ano-ano. Ito meron pa nga dito yung pambaba ni Carlos Yulo ay ano, yung naka-brief lang siya o naka-panty ba yun? Hindi ko in-upload dito kasi masyado ng personal. Kahit ito, hindi ko ito gusto. Kasi dapat sa makatotohanan lang tayo, like yung crop top niya na naka, ano siya, nakapantalon na maluwang. So that was not AI. Pero itong mga ganito, AI na yata ito. AI ba ito? O halata o sa legs niya yan? Kasi ang hirap ngayon sa Sa social media talaga, ang daming malikhaing isip na kayang pagpalit-palitin yung mga realidad. Kaya yung mga ganyang katulad niya ng mga AI, hindi natin yan sinusuportahan. Pero yung mga totoong sinuot niya, like ito, kasi totoo naman talaga, hindi naman natin yan din i-deny. That is, kasi aminado naman sila dyan na sinuot. Di ba? Yan. Yan. Hindi yan AI. Totoong totoo yan. Pero yung pina-flash ko kanina, meron pa nito naka-panty lang siya dito o naka-brief lang yata. Hindi ako nag-interest. So it was not good anymore. It is not good anymore kasi hindi naman yan talaga totoo na sinuot ni Carlos. Yun, doon lang tayo sa makatotohanan para naman irespeto tayo. Kasi kung magpa-flash ako dyan ng nakapanty lang siya tapos naka-crop top, tapos AI, so para mo na rin niloko yung sarili mo, di ba? Dapat kung ano yung lumabas sa social media, if you want to give reactions, if you want to give suggestion, yung makatotohanan. Like sa audio, kumakalat talaga siya, boses talaga niya, at hindi yun AI. So, doon tayo mag-react sa totoo. Hindi sa mga inedit na na hindi naman talaga yung realidad. Anyway, nawala, nablangko talaga ako guys ngayon kasi yung husband ko, itong paborito ko tong blouse na to, pero naplantsa niya, nahinayang ako. <laughs> Pero wala tayong magawa. That's only ano, damit lang ito, hindi natin pwedeng ikumpara sa buhay ng ating mga mahal sa buhay ang material na nasira. Sorry guys, ako nagsisharing muna tayo. Tulad nitong alaga kong matanda, no isang araw, galit na galit siya doon sa figurine na nasira dahil nabitawan ng kanyang manugang na hindi naman talaga sinasadya. Nabitawan, so nabasag. And that figurine is 100 plus years old kasi it was from a gift from her grandma. So si alaga ngayon ay 92 na. So kung grandma niya yon, it was a fact na 100 plus years old na yung figurine. Ang itsura ng figurine ay pusa, si Garfield. Dalawa sila magharapan. Kaso nabitawan ng kanyang manugang na nagtatrabaho sa Paris. Then, simula nung nabitawan, hindi na mabuo yung kanyang itsura. Talagang hindi siya maganang kumain, parang ayaw niya lumabas kasi she was thinking about how to reconstruct the broken figurine.
And niyaya siya sa labas ng kanyang mga anak, ayaw sumama kasi ang gusto niya talagang pagpokusan yung pag-reconstruct ng figurine, anuhin niya, didikitan niya ng mga yung mga strong, ang tawag dito, hindi naman siya Elmer's glue, pero meron dito yung parang extra ano, fuerte ang pangalan nila dito. Extra fuerte is very strong na pandikit na pwedeng pag nagkamali ka, pwedeng dumikit yung iyong mga daliri pag ikaw ay hindi nag-ingat. So, and she was very busy reconstructing that figurine, and I just approached her. I said, "Señora," señora is sa Spanish, señora, sa mga English people, that's madam. That's madam or madam or ma'am. I said, "Why are you just wasting your time reconstructing that figurine where in fact there are lots of houses broken in Israel war and in Russia and Ukraine war? So why are you so worried about that? It's only figurine. I know the value of that. I know that there is a sentimental value for this figurine that you are trying to reconstruct, but think about the people in Russia. Think about the people in Hamas, in Palestine, in Israel. They're having no house. Their houses was broken by the missile, by the weapons because of this war. So, and yet you are very sad for this simple figurine, very old figurine." And then she stopped reconstructing it and phoned her daughter to let their daughter come and fetch her and go out. So see, so every one of us, we have that power of our words that we need to share to everyone. We need to give our uplifting words, even to our boss, even to our class, to our friend, because we are here in this world. We are born for a purpose, and that purpose of us is to help our brothers and sisters Our fellow Filipino, our, you know, a lot. There are so many people to help. And giving help is not only handing them money, not only giving them your financial, but also your time and even your wisdom. So we need to share our wisdom to the people around us. That's why we are here doing in this reactions to this family. And even there are so many bashers leaving their comment in each vlog of mine. It's okay because that's their choice. Kung yan ang gusto nila na mambatiko o na tirahin yung mga host na nagbibigay ng payo, nagpupuna sa kapwa na napapariwara o nagpupuna sa mga ganitong personalidad na nanghihinayang tayo sa kanilang mga accomplishment dito dyan sa Pilipinas. And we want to reconstruct that bad image into good image by giving little advice from us, by sharing our wisdom to them. Pero marami pa rin tayong natatanggap na mga bashing. Marami pa rin tayong mga tagapuna na halos ikamatay nila dyan sa comment section. Dahil sa maka ano lang sila, tirahin lang nila yung mga host na nagbibigay ng mga simpleng payo o advice. Pero yung mga vlogger na mga malulutong mag-PI, you know what is PI? Pu, nang, ina mo, di ba? May mga ganong vlogger, ang lalakas nila mag-PI. Pero hindi nyo mapuna-puna. Why? Because, sabi nga dito, pa-flash ko ulit, sabi nga dito ay,
When a person doesn't like you, they team up with another person that doesn't like you. And before you know it, there's a whole slew of people that hate you. But you know what? Those people who team up against you, they don't even like each other. They're only gathered because of you. They need to make alliance to become stronger. See how powerful you are?
People have to join forces to beat you because they know you are difficult to break.
That's true. That's facts. So, that's the sad reality of our kapwa Filipino. Kung sino pa yung mga kababayan mo, siya yung magpapabagsak sa'yo na tama naman ang ginagawa mo. So, may mga ganun dyan sa comment section. Good thing I have a strong personality. I am not unbreakable. Kaya bahala kayo dyan sa comment section kung pagpiestahan ninyo ang bawat vlog ko. Unang-una, bawat isa sa atin may mga imperfection, we have flaws. Walang perfect na tao sa mundong ito. Wala ring hinugasang tao sa mundong ito. Lahat tayo ay mga may kasalanan. Lahat tayo ay may mga bahid na mantsa sa ating mga buhay. But we are here. I am here facing the camera because we don't want this flaws and imperfection of us. Kasi kailangan ito mapalitan ng magandang, ng positibo. Yung mga negative energy, dapat nile-let go natin yon at pinapalitan natin ng mga positive energy. Sabi ko nga, simula na nag-content ako dito kay Carlos Yulo, feeling ko, hindi ako naging bad. Kasi I am on the side of Mrs. Angelica. Kasi sabi ko nga, kahit bali-baliktarin ang mundo, kahit nagkamali ang nanay mo, and I am a victim of that abandoned daughter. I was not even cared by my father. Pero nagtampo ako sa tatay ko, ni Katiting na kwento ko, meron kayong there sa social media, you can track my record. I never did it to my tatay na nanumbat ako o na minsan pinaramdam ko na hindi niya binigay yung mga pangangailangan ko sa school. Kasi mahirap ang buhay, kailangan natin magtulungan. Kailangan ko silang intindihin na ang magulang ko ay mahirap din. At kailangan kong intindihin na kailangan kong lumaki sa ibang tao at maging katulong, maging working student para maitaguyod ko yung aking pag-aaral. And I did it. Kasi kung iisipin ko lang na ang tatay ko, responsibilidad niya ako, Do you think I could finish my college? Of course not. Kaya dapat tayo na mga hindi naman tayo pinanganak na mayaman, sila Carlos Yulo, hindi naman sila mayaman, 'di ba? Normal lang sila, mas na kumakain din lang sila ng 3 times a day before, bago siya makakuha ng mga prizes sa kanyang paggi-gymnasts. Pero bakit kailangan natin kalimutan yung ating nakaraang buhay na, I mean, bakit kailangan natin talikuran yung ating mga magulang na mahirap pa rin sa ngayon? Bakit kailangan ikaw lang ang yumaman, ikaw lang ang magtamasa at si Chloe ng mga yaman nyo ngayon? Hindi din ba deserve ng mga magulang mo? Hindi din ba deserve nila na ipamper mo rin sila o i-treat mo rin sila ng isang trip to Japan o to Korea o to wherever you can? Kasi ang mga nanay ay walang kapantay na sacrifice ang ginawa nila sa mga anak. Ewan ko lang kung bakit meron pa rin nagagalit kung nagpupuna tayo sa mga anak na tumatalikod sa kanilang mga magulang. And I started there. Alangan naman kumampi ako kay Carlos Yulo na mali naman talaga ang ginagawa nila. Kasi yan ang sinasabi dyan sa comment section na bias daw ako, bias daw puro lang, bakit daw si Mrs. Angelica ang kinakampihan ko, bias daw ako sa mga vlog ko. Sino ang kakampihan ko? Yung suwail? Na ako mismo biktima ako ng inabando ng magulang, ng iba, inabando ng ama dahil wala akong ina pala, sorry, wala akong nanay dahil namatay na when I was 3 years old. So sino ang i-blame ko? Yung tatay ko kung bakit niya ako inabandona? Hindi, I never. I never blame my father kasi alam ko, naiintindihan ko. Kaya dapat tayo, mga kayo na mga in this generation na masyado na kayong mga tampururot agad sa magulang, bago-baguhin ninyo yung inyong mga pag-uugali kasi kahit gaano kadami ang pera ninyo ngayon, kahit gaano ka kasikat, gaano ka kadaming investment, that is not the real success actually. The real success is your beautiful and precious relationship to your parents. And that is priceless. Yun ang dapat, hindi yung mapagmataas na, binago na ang buhay, kasi nabago na rin ang status ng financial, na upgrade na because of the prices, na ang iba galing sa taxes ng mga Filipino at remittances naming mga OFW, pero bigla mong binago ang iyong pag-uugali. So, yun, doon ako sumaside sa magulang syempre, kasi hindi ako magiging isang Waray ngayon kung wala akong pinanggalingan. Hindi si Carlos magiging isang Carlos Yulo gymnast title kung wala siyang nanay na nilabasan. Kaya hindi ako kakakampi doon sa mga anak na suwail. Oo, may right sila. May karapatan sila mag-demand kung anong mga kanilang pag-aari dahil pinaghirapan nila yon. Pero ito naman ay napapag-usapan. Napapag-usapan naman ito, hindi na kailangan magtago ka, iwasan mo ang magulang mo. Kasi ang solusyon ng problema ay hindi yung pagtatago, kundi ang pagharap sa problema mo. And that was my always, and this is always my advice to the OFW na nagsishare dito sa channel na broken home sila. Kasi nangibang bahay yung kanyang naiwang asawa sa Pilipinas. O di kaya naman ang OFW sa abroad ang naghanap. So, doon tayo sa tama, hindi doon sa, hindi ko sinasabing walang mali si Mrs. Angelica. As from the start, lagi kong pinapaliwanag na si Miss Angelica ay may pagkakamali. Pero doon sa audio na kumakalat, napatunayan na natin kung sino talaga ang mas ano, napatunayan na natin kung paano managot-sagot ang isang anak sa pagdisiplina ng isang ina. Ang hirap kasi sa ngayon, masyadong mga sensitive ang mga henerasyon nila. Masyado silang, samantala yung panahon namin, nakatikim pa kami ng luhod sa asin, luhod sa mais, luhod sa palay. That's one of the discipline of my grandma. Pero never kami nagtanim ng sama ng loob. Kasi tingnan mo naman ang bunga ng dumaranas ka ng disiplinang ganon na sinasabi ko.
Na itutuwid ng ayos ang buhay mo. Nagiging direct na doon ka sa tamang landas. Hindi ko sinasabing yumaman ako doon sa pagdisiplina sa akin ng lola ko, kaya ako mayaman na ngayon. Hindi. Kasi para sa akin, ang kayamanan ay hindi financial, kundi yung pagmamahal na hindi mo kayang pantayan. Ang pagmamahal na hindi kayang pantayan ng pera o anumang salapi, yun ang totoong pagiging success. Yun yung aking, yun. At sana itong nangyayari ngayon ay ito yung maging wake-up call sa mga susunod pang henerasyon na masyadong sensitibo, tampururot agad, pagalitan lang ng mga magulang kung ano na ano na ang mga panagot-sagot na hindi na makain ng tao. Pero ang nanay mo, pagsabihan mong sinungaling at magnanakaw, nakakasawa man balik-balikan, pero lagi tayo doon, babalik ulit tayo doon talaga sa mga ganitong klaseng statement. At sa mga nagsasabi dyan, pakialam nyo, buhay nila yon. For your information, lahat po tayo ay dapat nagpupuna. Nagpupuna sa mga taong may ano tayo, may obligasyon tayo pumuna ng ating kapwa. Kasi kung ang isang adik ay nakikita mong nalululong na at nakapatay na ng kapatid mo, nang naka-rape na ng anak mo, pababayaan mo lang yung adik, kakampihan mo? So, syempre, pupunain natin, isusumbong natin sa mga otoridad para magbago. The same with this. Nandito tayo, binigyan tayo ng social media, pinahiram tayo ng gadget, ng nasa taas, kaya ito na-invento. So, gamitin natin sa tamang pamamaraan ang social media, hindi para mang below the belt tayo sa mga taong may mga imperfection na hindi naman kailangan gamitan mo ng humina na naman ang connection. Sana makisama ito bukas. May guest pa naman. Ayan. So, humihina yung aking internet. Ay, delayed yung aking salita. Ayan. May ano pa naman, may guest pa naman bukas. Ang OFW nating i-interviewin ay OFW from United Arab Emirates country. So sana ay manood kayo. 2:00 ng hapon sa Pilipinas. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat. Nasira ang mood ko kaya hindi ko gusto mag-ano ng mga slides na naka-prepare dito sa laptop. Anyway, sana panoorin ninyo ito. Thank you. Thank you for watching.
When a person doesn't like you, they team up with another person that doesn't like you. And before you know it, there's a whole slew of people that hate you. But you know what? Those people who team up against you, they don't even like each other. They're only gathered because of you. They need to make alliance to become stronger. See how powerful you are? People have to join forces to beat you because they know you are difficult.